So, hi mga ka-Earth! So, for today's video ngani, kay gin-apas gani ako sini Brian tag ni Junjun. Kay maririgo naman daw, sabi ni Ikang. Kay gali, naawa si Ikang, kay wara gani siya nakaupod sa pagkaririgo naton sidton lain na adlaw. Kaya gani, pinaapas niya ako sa duwa niya didi na mga hator. Tag didi ngani, nakabakal na sinda Ikang san ihawon ta na turay. Grabe na gani an dali-dali ni Ikang tag an duwa niya na hator kay may trabaho pa daw siya niyan na ala 1. Tag didi ngani, ginakinita ninda gid an akon kagandahan. Kay grabe daw gani ang ganda ko didi sugad na adlaw. Tag pag nagkadi ka gid sa Aroroy, makikita mo ang pinakadako na simbahan san Katoliko. Kaya mapapahangad ka ngani kay sobra talagang ganda san simbahan, maskin luma na gani kay dugay-dugay na ini talaga didi. Tag didi sa Aroroy, ginapanatili talaga ninda na malinis gid an kapaligiran, maskin diin, wara kan makita na ati. Tag didi ngani kay kaupod pa naton ang pinakamanamit na si Tonton, tag pinakamasiram na si Junjun. Ada gani, nagagurugandahan pa ako dida, yay! Dili gani namon didi aram, paldo gali ini si Tonton, kaya gani nagpaudong didi siya sa malapit na Land Bank kay ma-withdraw daw siya san kwarta. Tag adi gani kay ma-withdraw sa lapit sa park san Aroroy. San naaraman gani ni Ikang na ma-withdraw gali ini si Tonton kay nagliko dayon ini. Hinay, oro excited si Nunoy uho kay may pan-gin naman daw. Go! Tag sa sobra gani na-excite ni Ikang, kay siya na lang gani daw ma-withdraw san kwarta ni Tonton. Go! Ay, ada na ho na, na, na. Ma-withdraw na daw siya, na, kita-kita anay. Na, nakita niya di si Papa Igay, nagtago siya. Sabi niya, "Ni si Papa Igay, si Papa Igay, ni kinilig." Dili na gani di mapalagay si Ikang, kay gusto niya gid talaga mag-withdraw na. Kaya sabi niya, "Ate, pagdali na dida." Grabe gani na-excited ni Brian, gali kaya nasulot niya na bado kay luho. <laughs> Ay! Ina, ginaasot-asot na gani di ni Ikang si Tonton kay kun ano daw ang bakalon pag naka-withdraw sinda. Tag didi ngani, kay naka-withdraw na sinda Tonton, ada na oh. Tag ata, panghanap dayon san mabakalan san gin. Tag didi ngani, kay wara na sa likod namon didi sinda Ikang, ambot kun harain na. Tag san kahanap gani naton san mabakalan san gin, napadpad kita di sa pier san Aroroy, kay may bakalan man gali didi san gin. Tag sa wakas gani nakita na kita ninda Ikang, adi na oho sinda Ikang, kakaabot lang. Tag ato na gani si Tonton oho, mabakal na daw siya san usad na gin. Tag nagbakal gali didi sinda Ikang san turay, pandagdag daw kay an kanina na turay jutay-jutay. Tag didi, gahulat-hulat kami kay Tonton kay adto pa nagbakal. Tag didi ngay maskin grabe an init kay bagang guruganda gihapon ako, o kitaa baga na. Guruganda baga?
Awaon gani ni si Ikang, oh, sabi niya, "Ako naman anay, ako naman daw, sige daw, na, sabi daw. Gwapo ako da, na, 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 na." Na, adi na, oh, nakabakal na si Tonton san usad na Coke tag usad na gin. Nay, may sumsuman pa nakasabay, go. Uro stress ako didi kay kauro alas 12 gay, nag-uragda pa ini panon kararigo, oh, na grabeng init. Na, ada si Baklaw gangirit na san init. Go. Grabe gay niyan arte sa init na baga man siyang kuras mo. Go. Tag didi lapit na kami sa kariguan namon, ang ginkariguan namon gihapon san usad kahapon. Tag didi ngani ho kay nagpalusad anay ako kay Junjun kay mabakal ako san uring kay para may magamit kami niyan pag-ihaw san amon turay.
Usad po na uring. Ito. Ito, usad na posporo po. Posporo? Lighter.
Tag didi ngani kay nakita gid ni Tonton an iya kambal. Adi oho, sabi niya ngani didi, "Magkamukha gid kita." Kaya gani ngirit-ngirit gani ako diho, nagtinawa si bakla. Tag didi ngani ho kay ginaistoryahan niya ako kay sabi niya, "Nano kuya kay kadako san tiyan mo, nano ka, budos ka?" Sabi ko, "Kadi anay didi. Dali anay mo ngani. Adi grabe init ha." Jesus, gali kay paha lang. O, sabi ko, "Ada o, inom na anay san tubig kay para di ka na magparababa san imo baba gayud." Tag sa wakas, adi na kita sa ginkariguan namon kahapon. O, ada gay si Ikang diyo, gadali-dali gid siya, bagan tikaudo na, na, oho, na, nagalupad-lupad. Iyay, huba dayon didi si Ikang, oho, kay marigo na gid daw siya. Sabi namon niya na kay maluto anay kita san turay. Ina, ada na gay, naghuba-huba na siya kay marigo na gani siya. Kita nyo gayud, oho, na uro excited gayud. Tag wara gani kami nagmangno na si Ikang, Jesus, adto na o sa dagat, nagrigo-rigo na, na. Adaw, si Ikang nagapalutaw-lutaw, oho, na, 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 na. Adi gani kay tinawag ko siya di, sabi ko, "Ikang!" Wah! <laughs> Go! Sabi gay niya, "Grabe talaga an init, no?" Kaya nagrigo dayon ako, adi o. Na, nay, nay, nagpakyut pa na, adoy. Jesus, san pagsalta namon kay tinulo na gay kami di Junjun san Coke. Jesus, gali kay hindi Coke, kay may halo na gin. Ay, sus, si Maria Josep. Tag siyempre kay nagakunyari kita na di maaram mag-inom, inay. Iyay, pait-pait, bagan dili ko gid kayahon, sabi ko. Pero parainom ina siya, ha. Imi-imi lang, go. Tag didi gani gali, hindi gali kami talaga marigo, kundi magkinaraon lang sinin ihaw ninda na turay. Go.
Grabe gay din arte ni Ikang. Sabi niya, "Nano kay ginkinaraon nyo na dayon ina ho na di pa gay luto?" Wah! Kitaan nyo na lang an abs ko, na, na, na. Kitaa na. O, nagbilang pa san abs. Jesus, si Ikang. Tag Jesus, si Brian, di gali kami nagamangno. Ubos na gali saya didin turay kay grabe gali tulin magkaon, oho na. Ina. Sabi niya, "Ubos ini niyan sa akon pag di kamo nagkaon, bahala kamo ha." Tag ini man si Tanunoy, Jesus, kay kinaon ang baga.
Ito nga, titikman natin. Humble lang, humble. Okay, init. Sarap. Huh? Masabi pa alas 12.
Didi gani maskin grabe gid baga, kakuha gid si Tanunoy.
Mga tikak mo yun.
Tag didi ngani kay tagaan ako ni Brian kay para daw isabay ko siya sa vlog. Tag didi kay papakaunon gid ako sini Ikang san hilaw o na turay. Sabi ni Tonton, "Uy, adi ho. Ay man Tanunoy ako ni na." Ay ni Brian ta akong kapaypay.
Hilaw pa ngani.
Pero bilang tika tukob.
Freestyle.
Mala Toysi man ay mga, sino nga ito, dyan na po yung Toysi. Ang gina, sabi na ito. Ito sa suba. Kaya di ka upod naman si Toysi. Kaya ito, dako-dako, bagan amo gid ang kukuha.
Ada pa nga ako, di pa nga ni ubos man. Grabe ang tapang.
Adi sa ako, no? So, amo ngani ni.
Alas 12 na na yun, pa.
Tag didi ngani, kay naghunga na nga si Ikang kun alas 12 na, kay may trabaho pa gani daw siya na ala 1. Siya lang nga agda magligo sa dagat, pero dili kay marigo. Nagkaraon lang kami sini, ho. San paturay. Namit pati yung dako ko, ho. Didi ka lang magkita na an Coke talaga, maski nano kadugay. Ugwa pan sulod, oh. Uli na kita. Tag didi ngani kay kami lang nabilin na tulo kay may trabaho baga si Ikang na ala 1. So dito nga, iuwi na tayo dahil nauna na nga sila Ikang. Naligo lang nga si Ikang dito, sinamahan lang natin. Nauna na sila Ikang.
Ang talap! Ang talap-talap!
Pila na.